Ito yung tinatawag na cook-tungan na. Halimbawa, may gagawin ako.
Opo.
Tapos, ikaw ang kasunod.
Aha.
Tapos, si Boobay naman yung huli.
Uh-uh.
Kung anong nasa isip nyo.
Uh-uh.
Okay po.
Kaya na kailangan yung imagination natin, very imaginative tayo.
Manok.
Manok.
Mag-isip na kayo kung anong idudugtong yung masarap dito, ha?
So, ang sunod, ha?
Ikaw?
Ayaw mo ba?
Sige. Huwag mo kong awayin.
Nalalaw.
Tapos ito ang sunod.
Dinedebone.
Debone.
Di ba?
Oh, ayan na.
Ilagay ko dyan.
Tinampal.
Hindi, titimplahan natin yan.
Anuin?
Ah, okay.
Titimplahan.
Ayan.
Gagayahin ko si Master. Naghugas na ako kamay, ah.
Tapos, sino kasunod? Si Pekto.
Ito yung salt.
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 Pinch of salt.
Salt. Pinch of salt.
Pinch of salt.
Tapos, pepper.
Papa.
Pamintang durog na marami sa Ortigas.
Paminta. <laughs> Hoy!
Tsaka sa Cubao.
Hoy, pamintang durog.
Ayan.
Yan.
Hello sa inyo dyan, mga friends.
Kaya na yung ginawa ni Master, tatampal-tampalin nyo lang para pumasok yung flavor.
<laughs> Ay. Pwede to, lalagyan ko ng zucchini, carrots, and zucchini.
Wow! Alam mo yung zucchini? Spell.
Pwede bang ano na lang, carrot?
Uy, di ba Ilocano yun? Zucchini.
Ano? Bata ka?
Ayan.
Bakit mali?
Mali din yung carrot.
Ano kayang gagawin niya?
Gayahin mo si Master yung hindi nakatingin.
Ganun, ganun.
Pekto, bilisan mo dyan.
Talaga?
Pagkatapos mo, linisan mo yung garahe, tapos ilabas mo na yung mga kotse namin ni
May challenge.
Okay.
sir mo.
Ayan.
Okay na ako.
Sabi ko na nga, nakialam ako, iyo pala yun eh.
Iikot lang. Ayan.
Akin to, chef eh.
Oo, punasan mo na ito.
Tama ba? Tama ba ito naisip ko, Master?
Ha?
Iikot ko yung...
Put some oil, please.
Gusto kong iikot tong ating
Ay, ano yan?
Kunti lang.
ano.
Siguraduhin mong tama yung gagawin mo, ha?
Ayan, Master. Ilalagay ko siyang lahat.
Yes.
Okay.
Kasi marami tayong kakain eh. Ayan.
Yan.
Okay.
Tulungan lang kita para yan ba ang plano mo?
Ayan. Yes, Master.
Tapos ito ilalagay mo dyan. Ganun ba?
Oo, ipapaikot ko siya. I-roll ko.
Ah, okay.
Okay lang po ba yun?
Okay yun, no, yun.
Ayan.
Ano, ganyan, ganyan, ganyan.
Ayan.
Ayan. Okay. Yan ba gusto mo palaman dyan?
Yes, Master.
Alright.
May nalalaman pa siyang paikot-ikot.
Hoy, ano bang ginagawa?
Okay na yan. May salt na yan.
Wala pa nga, ma.
Ayan.
Ayan. Sobrang dami! Tama na! Ooh.
Ngayon, gagawin natin, Boobay, ipapalaman. Sabi mo, ipapalaman mo.
Yes, Master. Ayan, ganyan lang siya kabilis.
Kaya, ganyan kabilis.
Master, okay lang ba to na hindi siya dapat lamog?
Ilalagay lang.
Hindi lamog. O, ilagay mo dyan.
Sino ba nag-desisyon nito?
That easy. Tapos ilagay mo
Pat?
Tama lang yan.
ganyan.
Hindi lamog. Yan.
Siyempre, mainit-init pa yan, di ba?
Yan.
Ayan.
Oo, i-wrap mo yan using your tongue.
I-roll ka pa. Aray ko, ang init, ah. Real life pala ito. Ay! Yung Juwentrang. Ayan, ikot mo ganyan.
O, yan. O, ito na, ilagay na natin dito.
Master, perfect bang pagkakaikot ko? Tingnan mo naman.
Tama!
Oh. <laughs> Paano yan, Master? Ulitin mo nga.
Tama!
Si Master!
Mas malakas dapat yung tawa,
Yan.
Yan, Master, ha?
Master.
Yan, igirad natin dyan ngayon, di ba?
Oh.
Yan.
Isa pa.
Egg yolk.
Egg yolk lang.
Yung white, yan.
Hop! Now, I have my brush. Ganito yan siya.
Naspo.
Okay.
Ayun.
Pahid-pahid formula.
Pahid-pahid lang. Sa gilid-gilid lang.
Pahid-pahid.
Para ka pala nagpipinta-pinta lang.
Yes.
Okay.
Hop.
Hop.
Yan na.
Hop.
Sinungkit.
Nilagay.
Nilagay. Sinungkit at nilagay.
O, di ba? O, di ba?
Oh.
Aha.
Ngayon, aha.
Ngayon,
Balot natin, aha.
balot.
Wow.
Tapos ito, tiklop-tiklop ganyan.
Tiklop.
Aba, aba, parang ko lang ano.
O, di ba? Aha.
Parang damit.
Gift wrapper.
Balot. Oh.
Aha. Aha.
Tiklop.
Pwede panregalo.
Tiklop. Tapos, egg ulit, ibabaw lang.
Pahid ulit.
Pahid.
Kapiraso lang. Then this one, you have to cut.
Konti. Uy!
Yes.
Oo.
Naging ribbon.
O, di ba? Saka mo, ikutin
Ribbon.
Ah, para masarahan.
mo ganyan para masarahan.
Masara. Pangsara.
Ganda. Yan yung pagiging imaginative na sinasabi ni Master kanina eh.
O, di ba? Yes.
Yan.
Alright.
Sinara, oh.
O, ngayon, ilagay natin sa baking tray.
Baking tray.
Yes,
Baking tray.
Kung ilalagay sa baking tray, ibig sabihin,
baking tray. Yes, i-bake.
Ibibake.
ha?
Ibig sabihin, ipa-fry.
Yes.
Ano ba kayo?
I-bake.
Ibibake nga.
Ay, i-bake.
Kaya nga sa baking tray.
Ang gulo mo.
Ilagay natin sa oven in 25 minutes.
Wow.
25 minutes.
Yes! Yum, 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 yum!
Yum, yum, yum!
Wow!
Ito na ang ating Cook-tungan special na...
Taro.
Alam ba kung ano to?
Ano yan, Master?
Ano yan, Master?
Chicken Wellington!
Eh, chicken Wellington naman pala.
Wow!
Yun ang tawag.
Para ka pala.